Ni hao. Mayong adlaw sa inyong tanan diha. Karon maginamaw na sad ko, pero before ko maginamaw, mag-lunch sa ko kay wa pa ko'y kaon. Ari ko mukaon ay Coco Cebu Restaurant. Naa ko karon diri sa Seaport Village, Mactan, Punta Engaño, Lapu-Lapu City. Tara sa kata kay nasa second floor ang Coco Cebu Restaurant, ibabaw aning Boatman. Alright, let's go. Magdali ta kay gigutom na ko. <laughs> Kita ko ani sa online ba, ilahang page Coco Cebu Restaurant. Akong gi-check mga Asian food ilang gipang serve nya. Asian man ta, waman nis gani. <laughs> Tara atong suwayan ilang mga food, mga delicious food ba.
Hi, sir. Good afternoon. Welcome to Coco Restaurant.
Tarong. <laughs> Ito. <laughs> Nana ko sud guys, nindot kay diri lugar kay bugnaw kayo, relaxing kay ilang restaurant. <laughs> Ito, nag-expect na na sila nako, maong nagpaabot na sila daan, ako na silang gikomedyahan ba. Alright guys, ready na ang food. Daghan kay ko gi-order. Oh. Na Coco Barbecue Signature, Lang Zab Thai, Dry Bak Kuti, Seafood Satay, Kimchi Salad ug banana shake. Lang Zab Thai. Daghan kay sili guys, klaro kay spicy ni. Pork din ni siya nga sinabaw. First bite. Lami kayang pork guys. Humo kayo. Saktos paglata ba. Murag dugay gini gilatan. Bukog siya ba niya. Daghan kay siya sili. Kaya gibutangan sa siya lemongrass. Lami kayo. Humot kay ba. Walay langsi. Ayos kayo. Aprobado sa nis mga immortal. Delicious. Seafood satay. Lami ni guys kay nagsagol ang crab, shrimp ug tahong. Yan nasa siya sweet corn. Right, atong tilawan. Nay butter guys. Lami kayo. Shrimp. Ayos tayo. Ito ah. Agas-agas ang butter guys. Undanon sad. Dry bak kuti. Thailand style. Sabadiya. <laughs> Pork gyapon ni guys, ingon sila tamis-tamis daw ni. So atong tilawan. Sabadiya. <laughs> Tamis-tamis gyud ay siya guys niya. Medyo spicy kay na may mga ipang slice nga mga chili ba. Kuyo kay plating ba naay saging. Sunod guys, Coco Barbecue Seafood. Lami kay ni, naay shrimp, naay chicken, naay back ribs ug naay chorizo de Cebu. Darang back ribs guys. Ako nang gipa-slice daan para di na ta maglisod ba. Isad palupig ang back ribs guys. Humok sad siya niya. Sakto sa lasa ba kay murag gimarinate yun maayo ba. Ipaabtag mga pila ka days o nagi-grill. Grilled chicken. Gwapa sad guys ah. Ingon sila gimarinate daw ni gata or kanang tuno ba sa lubi. First time pa ko mo try aning sinugbang manok nga naay gata. Tara, tontilawan. Nalasahan gyud nako ang gata guys. Nya juicy sad kayo siya ba. Umo kayo. Murag magbuwag na siya siyang bukog ba. Kimchi salad. Ah, familiar na mo ani. Kay mga K-pop man mo diha. Uso ba yan ang mga sangyup-sangyup diri sa Cebu. Okay, bawo naman ta nga lami ning kimchi pero mas nilami gyud kay gisalad man nila. Shrimp with pineapple guys. Nindot guro ni nga kombinasyon no. Shrimp ug pineapple ba. Tara guys, combo. Shrimp ug pineapple. Juicy siya nya. Samutan pa gyud na pinya nga tamis-tamis. Ah, murag nag-away ang lasa oy. Now we're down to our last sudan, Chorizo de Cebu. Philippines. Cebu. Cebu City. <laughs> Goods kayo, tamis-tamis ba? Kay nakakaon naman ta, syempre di mawa ang panghimagas. Banana shake. Ah, lami oy. Ako hilig jud kog saging ha, pero panagsar ako makatilaw og banana nga gi-shake. Lami sad kayo eh. Ayos kayo, refreshing kayo. Labi nag-init kayong panahon, nya minom kag shake, nya gikan ka ni kaon sad ba. Ah, sulbad ang tanan. Grabe, busugan ako. Overall, lami tanan putahe nila diri sa Coco Cebu Restaurant. Aprobado sa mga immortal. Alright, tara, inamaw na ta. Wah. Siyang yang pong no.
You Philippine? Lai yang phong nai na. Xiong xiong lai ne. Thank you.
Idol.
Me. Yeah. <laughs> Piste kay rin buang. <laughs> Kita kay namaw ni guys. <laughs> Wah kita ni Totyo ta.
Followers ko
Followers ni Boss Day. Shout out sa mga Maxim Riders yang mga kulokoy.
May ngapon.
Di mailad. <laughs> Tapos, uguya ni Boss eh. Ni hao, Totyo. <laughs> Wow.